Yo, what's up mga ka-idol?
Ah?
Alright, magandang hapon na naman at panibagong vlog na naman ito mga ka-idol. Kahit hapon na. Alright, ito na naman tayo sa taas. Ito ay kagagaling na ng tila ng ulan mga ka-idol. Kaya umakyat na ako dito sa taas kasi kanina naulan, dito pwede dito mag tambay sa taas kawang naulan kanina. Ang lakas. Kaya dito na naman ako mag-i-intro mga ka-idol sa aking vlog na ito ngayong hapon. Alright. Tingnan yung paligid. Matatanaw nyo pag nandito ka sa taas. Kita mo yung paligid niyan. Alright. Oh, diba? Shout out pala dyan sa mga aking mga subscriber na laging nakasubaybay rin sa akin. Kahit iilan lang kayo. Maraming salamat. Alright. Yo, what's up mga ka-idol? So, ngayon may isi-share lang akong video. Ito nga video na to, sa napapanood ko na sasabog na Bulkan Taal. Or hindi na, hindi pa naman sigurado kung sasabog kasi nausok pala siya ng mag. Kaya isi-share ko lang yung video kasi nung araw na pumutok yan, sumabog, nandyan ako sa natamaan din ang aming barangay sa pagputok ng Bulkan Taal na yan noong twenty nineteen. Kaya ngayon isi-share ko lang kasi lagi ko napapanood, mula kaninang umaga napanood ko na siya. Ikikwento ko ang karanasan ko parte dyan sa aming lugar na yan na natamaan ng pagsabog ng Bulkang Taal at mga lindol na dum-, du-, dumanas dyan sa lugar na yan. Kaya ikikwento ko lang sa bidyong ito. Gagawin ko ng content. Sino man makapanood na nakakilala sa akin ng mga taga doon sa amin, ikikwento ko lang kasi sila, naging kasama ko rin dyan nung tamaan yung aming barangay ng pagsabog ng bulkan na yan, yung nabugahan ng putik na may kasamang asupre gawang sa magdamag na ulan. Sumabay siya sa ulan. Pero ang nakakapagtaka doon, kung saan lang naka, naka-direksyon yung ulan, doon lang ang meron. Pero yung may ibang malapit na bayan, hindi niya tin-, tinamaan. Kumbaga, bumaybay lang siya sa hangin na kasamang ulan, na kasamang putik na buga ng Bulkan Taal na yan. Kaya i-share ko lang mga ka-idol. Kaya ano pang iniintay nyo? Panoorin nyo yung i-share ko mga ka-idol. Let's go! So mga ka-idol pala, ang Bulkang Taal pala ay umuusok na naman ng mag. Kaya, kaya pala kanina ng tanghali, pinuspo na yung klase ng mga estudyante mula sa elementary o pre-ele hanggang sa college siguro, kasi Ano nga yung ano yan, apektado ng bulkan na yan. Talagang para yung usok niya, pag nalanghap mo, magkakaroon ka ng sakit sa baga. Kaya lahat ng tao na malapit doon, kailangan talaga magmas. Kasi pangit yung ano na yan, yung binubugang niyang usok na ang tawagin mag. Mag. Parang ano yata yan, yung, ewan ko, pagkakaalam ko yan, ano yan, yung parang asupre. Yung kagaya, kagaya nung two thousand nineteen, hindi kayo sumabog siya. two thousand nineteen ba? Tama, two thousand nineteen. Sumabog yan. Yung bago mag-pandemic. Sumabog siya. Nung nakatira pa ako dati sa Laguna, sa Barangay Hornalan, Laguna, Calamba. Abot dun sa amin yung ano, halos lahat ng kung kagaya ng kagaya ng mga puno na yan makikita niyo mga ka-idol. Yung puno na yan, nung pumutok yung bulkan na yan, talagang ano yan, pag nakita mo yan, wala nang dahon. Ang makikita mo ay ano, yung parang putik na siya. Parang nasunog siya sa gawa ng putik na dala ng ulan. Yun ang nangyari. Siguro mga ilang buwan bago na balik niyo yung ano, pati yung mga pananim, yung mga tatanim doon sa amin sa Laguna, mga ka-idol, apektado. Kasi parang ano siya, yung parang nangyari, parang disyerto nangyari, or ano ba yung tawag nun? Kasi lahat ng puno, basta lahat ng puno, niyog, kung ano man dyan, nung nadaanan ng ano na yun, nung ulan na magdamag, ay, talagang ano, hindi mo makilala, gawang parang ano siya, naging syudad ng putik. Yung parang ang syudad naging ano na siya, parang puro putik na makikita mo. Yung ang puno, may putik. Eh, yun ang nangyari, mga ka-idol. Kaya ngayon, positibo naman yung pumutok uli yan, gano'n naman uli ang mangyayari. Eh, kasi nag-aalarma na siya, balitang balita na sa ano eh. Kahit manood ka ngayon ng balita, yun ang mapapanood mo. Yung ano na yan, yung usok ng Bulkang Taal. Eh, ma makikita mo yan doon. Ang pinakamalapit na bayan doon, yung Talisay. Yan, doon talaga yung bubuga sa may tawag. Kasi dati yung Talisay, yung kalsada niyan, binubuldos yung putik na binuga ng bulkan na yan. Nung sumabog siya. Tapos ang mga bahay doon, halos kulang-kulang dalawang dangkal. Baka hindi, oo nga, dalawang dangkal ang kapal ng putik na kumapit sa magdamag na ulan, dumikit sa bubong. Kaya da dati na uso yung ano, yung aakyatin mo, papakyawin mo yung bubong, tapos yung ganyan, babayaran ka, lilinisin mo yung putik kasi ano, nakakasira din sa bubong yun kasi ano yun eh, parang asupre, mga ka-idol.
Ganon yun. Halos ilang buwan, naka, na, kahit ako noon, nung hindi pa ako nagbablog noon, nag, nakakasama rin ako paglinis ng bubong niyan kasi pinapakyaw namin yung ano, yung mga bubong, kahit matataas yung bahay. Dinilinis namin yung bubong. Natanggal yung ano. Tanggal yung ano mga ka-idol, yung putik. Ah, may lahok na asopre kasi mabaho siya eh. Nagkukulay ano siya, nagkukulay asul na putik na parang may buhangin na maliliit. Ganon nangyari. Tapos halos sunod-sunod ang ano niya, lindol. Ganon nangyari nun, lindol, ulan, lindol. Pero na nasaulian naman yung mga puno na nasunog sa gawa ng binuga na putik. Siguro mga ilang buwan bago siya inabot talaga ng tag-ulan. Kung hindi umabot, sumapit yung ulan ng mga buwan at sunod-sunod, hindi masasauli ang ano kasi matatanaw mo yung ano, matatanaw mo yung kagaya niyan. Pag natanaw mo yung buong bayan, wala kang makitang puno, hindi makita mo putik nakapatong sa daho, sa ibabaw ng puno. Pati yung mga dahon ng niyog ay talagang ano siya, lugmok. Kahit kawayan, lahat ng madaanan, kati nga bahay mo, pag ang bahay mo kubo, duro, duro, kaya durugin ang ano, yung bubong. Gawang kasi siya, mabigat. Isipin mo, akalain mo yung magdamag na ulan. Tapos ang binubuga ng ulan, yung putik na yun. Eh pag nagdalawang isang dangkal na ang bigat yung set, tas kubo lang bahay mo. Talagang ano yung kaya durugin yung ano nun, bubong, lalo pag maninipis. Buti kung ang bahay mo ay buhos, yun maari pa siguro. Kaya ganun ang nangyari doon. Naranasan ko yan nung nandiyan pa ako nakatira sa Laguna. Pero yung parteng Tanauan, hindi siya nadaanan. Kasi bumaybay yung putik na ulan mula sa Tana, uh, tuna, mula Sulpok hanggang papuntang uh, Matantubig hanggang Cavite. Umabot pa nga sa Bulacan. Parang kung saan lang naka tapat yung takbo ng hangin, parang sumabay siya sa hangin yung pagbuga hangin at saka yung ulan. Yun lang kasi, kung tutuusin, mas malapit yung bayan ng Tanauan dyan sa Taal na yan. Pero hindi siya. Yung nakapunta lang doon, mga parang mga ano lang, mga talsik-talsik na lang ng alikabok. Pero yung papunta dito sa Cavite, pa dito ng Talisay, ang Talisay talaga ang namalmaan. Kasi doon talaga pumatak yung magdamag na ulan. Hanggang Barangay Hornalan, Matantubig, hanggang papunta rito ng Cavite. Ganun yun. Yung mga ano niya, lahat ng ano niya. Pero yung pero yung bayan ay yung Tagaytay, parang hindi masyado apektado masyado, parang ano lang, nambun-ambunan lang. Hindi kagaya ng parte doon sa amin, na doon pumatak yung makakapal na putik. Siguro pag nang pumutok naman uli ngayon yan, gano'n naman ang mangyayari, mga ka-idol. Kasi kagabi, kagabi ko pa pinanood yan eh. Tapos hanggang ngayon, pinanood ko kanina kaya sabi ko, Gagawin ko kaya itong vlog para kung sino man makapanood na, na kinikwento ko nga nangyari dati sa akin yan, kasi dyan din naman ako nanggaling sa, malapit sa lugar na yan. Makakadugtong lang yung Tanauan at saka yung ano, Laguna. Yun, naranasan ko rin yung maglinis ako, mag-akyat ako ng bubong, magpaupa sa ganyan. Pero marami kami, pinapakyaw namin yan. Marami kami, halos sa isang araw. Minsan ang pinakambaba naming pinapartihan, halimbawa anim kami or walo. Napakababa na yung tagda dalawang libo sa amin yan. Sa maghapon, nahigit pa, minsan tatlong libo mahigit. Kung maraming bahay kami nalilinis sa maghapon kasi marami kami. Isang ginugrupo-grupuhan natin, pagtutulong-tulungan namin isang bahay para mabilis. Tapos lipat na naman uli sa kasunod. Kasi ang daming pinalinis na bahay dyan. Yung mga ganda dyan sa ano nun, Talisay na yan. Ang dito sa may papuntang Tanauan, Sulpok. Sulpok Tanauan, Luyos, Trangka, hanggang Suplang. Abot ng Suplang, hanggang papunta rito sa ano. Basta yung baba, baba ng Tagaytay na yan, kung matatanaw yung mga kaidol. Diyan na may bayong putik na inulan. Ang papuntang Cavite. Akalain mo, pero da dapat doon lang yung, sa totoo sila, doon lang yun kasi malapit yun. Pero hindi. Na may bay siya dyan sa gilid ng bundok ng <laughs> Tagaytay na yan. Yan. Oh, totoo yung kinikwento ko mga kaidol kasi naranasan ko talaga yan. Bago ako umalis dyan ng, tulad nga ng sinabi ko, bago ako umalis ng Laguna, sariwang sariwa pa sa akin yung ano na yan, putok ng bulkan. Ang mga <laughs> mga puno nun, mga ano pa talaga, puro puputik, wala pa, hindi pa na, hindi pa nagpapalit ng dahon ang mga puno na dinaanan, mga tanim, yung mga nag, may mga nagtatanim na palya, upo, kalabasa, wala, wala ka makita nun, tabon, tabunan ng putik na binuga ng Taal noong two thousand nineteen bago mag-pandemic. Kaya na siya bago ako nag-Maynila, bago umalis diyan sa lugar na yan, hindi pa naayos yung mga binugahan ng ng usok, ng usok, yung ano, ng putik na yan mga bahay. Halos ang karamihan pa hindi pa nalilinis. Sariwang sariwa pa. Bago ko umalis sa lugar ng Laguna, bago ako nagpunta ng Maynila. Kaya ngayon, napapanood ko, kagabi napanood ko na matagal, ngayon pinapanood ko siya kanina. Eh talagang gano'n naman ang mangyayari niya pag yan hindi na, ano, aywan ko lang, sana lang usok-usok lang na ganyan. Usok lang ang ano, pero na, ang mga kalapit na bayan yan, nangangamba na naman, baka pumutok na naman yan. Eh, yung, yung usok na yan, delikado yan sa, ano, sa, sa baga ng tao pag nalanghap mo, pag hindi ka nagmas. Yun ang kailangan dyan, mag, nakapangmas. Kaya nga, sinuspindi na agad yung mga ano kasi pararamdam ng bansa na gano'n naman ang mangyayari. Nararamdaman na Bansa na baka gano'n naman nangyari nung nakaraan. Kaya yung mga malalapit na bayan niya na nakakaawa naman. Pag yan naman ay nakasabog na naman yung vulcan Taal na yan. Kasi perwisyo na naman sila dyan. Yung mga nagtatanim, nakakaawa. Yung mga nagbubukid. Yun ang napiperwisyo yan mga kaidol ng Taal na yan pag naputok. Pero hindi naman natin talagang kaya pigilin yan kasi <laughs> kalikasan yan eh. Ah, yun lang mga kaidol. Yung kumbaga naikikwento ko lang yung yung mga nangyari dyan nung nandyan pa ako malapit sa lugar na yan. Kasi yung bahay ko noon, talagang isang dangkal ang putik, mahigit pa. Pag hindi mo naman kinayod, halos babaliin yung ano eh, yung palupo ng bahay, pagkubo lang, kaya baliin ng ano sa bigat. Kasi ano siya, parang semento na, nagsisemento nga siya. Pag naarawan. Halos ang mga kalsada, natabunan ng ano, putik. Ang ginawa, ginaano nila yung kinakayod ng ano, bulldozer. Yung kinakayod, ginigrade yung ano, yung ibabaw ng ano, semento. Kung doon nakapatong yung ano, mga mula mula Palo Alto hanggang Hornalan, hanggang papunta dito sa Matang Tubig yun, mga tinamaan yan. Yung kung saan yung maraming nagtatanim na lugar. Laguna, Hornalan yan, mga marami yan nag, nagbubukid. Yan, tinamaan talaga yan. Hanggang Suplang. Kaya pag na, nasa taas ka ng bahay sa bubong, makikita mo talaga parang ano siya, parang ano na, disyerto. Kasi wala ka naman makita ang puno, puro na putik. Pag nainit, alikabok. Ganun nangyari yung mga ka-idol. Kaya kininto ko lang yung aking naranasan at nasaksiyan nung dyan pa ako nakatira. Yun lang ang aking naikwento mga ka-idol. Kasi ko gagawin ko na lang video na ikikwento ko kung sakaling sino man makapanood. Ganun yun ang mangyayari. Alam ko kasi yan ang nangyari dyan. Nandyan pa ako. Alright, kaya hanggang dito na lang yung aking vlog at ito'y padilim na. Mag-agaw dilim na. Maraming salamat sa mga nanood o makapanood nito. Thanks for watching. Bye-bye. Goodbye. So mga ka-idol, hapon na. Mag-aagaw dilim na naman mga ka-idol. At bukas, panibagong araw na naman at panibagong buhay. Diba? Ganyan ang buhay ng tao. Lulubog, lilitaw. <laughs> Alright. Ay muna, bababa muna at gawang may gagawin tayo sa baba. Alright. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo.
Ay, King. Ay, si King King naman ay nakadapa-dapa na naman sa gaan ko ay. Alright. Ano ito, ito kasing kwarto ko mga ka-idol, hindi ko ito pinapaliwanag ng husto. Yung kumbaga tama lang, tama lang yung tama lang yung ilaw niya. Ayun mga ka-idol yan. Tama lang yung ilaw niya kasi pag sobrang liwanag naman, ang pangit naman ng ganun. Sobrang liwanag. Yeah. Ano si King King oh. Pag wala ko, yan siya. Ay, kwarto siya naglalaro ng ano kasi may electric fan yan. Kaya, ibablog ko yan si King King. Ba't tinatawag ako ni Hana? Tinatawag pala ko ni Hana. Uy. Oh, dilim na.